Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue at color gold. Number 5, number 19, at number 23. Kahulugan, ang color blue ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at malinaw na pag-iisip, habang ang color gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay. Ang mga numero ay nagbibigay ng swerte sa mga bagong simula, matibay na desisyon, at pagkamit ng pangarap. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color white. Number 7, number 14, at number 30. Kahulugan, ang color green ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang color white ay nagdadala ng kaliwanagan at espiritual na paglago. Ang mga numero ay nagsasaad ng proteksyon, katiwasayan sa buhay, at maayos na daloy ng pera. Gemini, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow at color black. Number 11, number 21, at number 33. Kahulugan, ang color yellow ay nagdadala ng talino at sigla, habang ang color black ay nagbibigay ng proteksyon at lakas ng loob. Ang mga numero ay sumasagisag sa mga bagong oportunidad, kasiglahan sa pakikipagkomunikasyon, at mas malalim na koneksyon sa iba. Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color silver at color blue. Number 2, number 16, at number 25. Kahulugan, ang color silver ay kumakatawan sa intuition at emosyonal na katatagan, habang ang color blue ay nagdadala ng kapayapaan at malalim na koneksyon sa pamilya. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa, proteksyon mula sa negatibong enerhiya, at pag-unlad sa personal na buhay. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.
Mga masuswerteng kulay at numero, color orange at color red. Number 3, number 18, at number 27. Kahulugan, ang color orange ay nagpapahiwatig ng kasiglahan at kasiyahan, habang ang color red ay nagdadala ng determinasyon at lakas. Ang mga numero ay kumakatawan sa kumpiyansa, panalo sa hamon ng buhay, at positibong pananaw. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color brown at color green. Number 4, number 13, at number 31. Kahulugan, ang color brown ay sumisimbolo ng katatagan at kasipagan, habang ang color green ay nagdadala ng kalusugan at katiwasayan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng matibay na pundasyon sa buhay, tagumpay sa trabaho, at paglikha ng magandang hinaharap. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color white. Number 6, number 24, at number 28. Kahulugan, ang color pink ay sumasagisag sa pagmamahal at balanse, habang ang color white ay nagpapahiwatig ng kalinisan at kapayapaan. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa relasyon, tagumpay sa negosyong may kaugnayan sa sining, at masayang pakikitungo sa iba. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero, color black at color red. Number 9, number 15, at number 26. Kahulugan, ang color black ay sumasagisag sa proteksyon at karisma, habang ang color red ay nagpapahiwatig ng lakas at tapang. Ang mga numero ay nagdadala ng pagbabago, pagkontrol sa sariling kapalaran, at pag-unlad sa karera. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color purple at color yellow. Number 8, number 22, at number 35. Kahulugan, ang color purple ay nagdadala ng inspirasyon at espiritual na gabay, habang ang color yellow ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at sigla. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa paglalakbay, mas mataas na kaalaman, at masaganang hinaharap.
Capricorn, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color gray at color blue. Number 10, number 20, at number 29. Kahulugan, ang color gray ay sumasagisag sa katalinuhan at disiplina, habang ang color blue ay nagbibigay ng kalmado at katiwasayan. Ang mga numero ay nagdadala ng mahabang tagumpay, katatagan sa buhay, at maayos na pamamahala sa pera. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero, color green at color white. Number 1, number 17, at number 32. Kahulugan, ang color green ay sumasagisag sa pagpapahayag ng damdamin at orihinalidad, habang ang color white ay nagbibigay ng kaliwanagan at panibagong simula. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng leadership, matalinong pagpapasya, at pagkamalikhain. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink at color violet. Number 12, number 27, at number 36. Kahulugan, ang color pink ay nagpapahiwatig ng emosyonal na balanse at intuition, habang ang color violet ay sumisimbolo ng espiritualidad at malalim na koneksyon sa universo. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa pag-ibig, malikhaing ideya, at katuparan ng mga pangarap.